Ngayong araw nga ay samahan niyo po ako sa aking kaganapan ngayon.
Pagdating
Pagdating nga ng bandang three P M ay kumain na po ako ng saging.
pag ganito
Ito talaga yung kakainin mo ay sobrang sarap talaga, kaya naman kain na po tayo.
nagluto
Luto nga pala yung kasama ko dito ng saging, kaya naman binigyan talaga ako ng dalawa.
ganito lang
Kasi yung ginagawa namin dito, hindi kami madaming magluto.
yung
Tipong kaya lang po naming ubusin, hindi masasayang ba.
yung hindi
Mahirap na kasi kapag masayang yung pagkain, ang mahal pa naman.
kaya
Kaya naman, konti lang talaga yung lulutuin ni Ate Joy dito.
kapag
Kumakain talaga ako ng mga ganito, kagaya ng mga pan or kahit ano.
no
Nagbigay rin po ako sa mga aso kasi kawawa naman. At tignan niya naman si Lixie. Matagal pa talaga kinukuha yung kanya.
si nya
Nag-aantay pa siya na kunin ni Toffee. O diba, una-una pang naubos kay Lixie kaysa kay Toffee.
o
Ay nako, igo ra gitulon oy.
fi
Agay. At ayun na nga, binalatan ko na nga yung isang saging para naman maubos.
at
May gagawin pa kasi ako kaya naman nagmamadali na lang talaga ako dyan para naman hindi na ako malate pa.
na
Agay, mali.
may gagawin pa kasi ako kaya naman binibilisan ko talaga dyan.
At nung natapos na nga ako, tignan nyo naman yung aking lipstick, hindi na bura.
Eh,
Hindi naman to waterproof. Isang lip shiner po ito at isa pong lipstick yung aking pinaghalo. Kaya siguro matagal na bura.
kaya o diba?
Pinaghalo na yung dalawang kulay. Ay, for the go.
At makalipas
Makalipas nga ng ilang minuto, kinuha ko na po yung pamunas ng lababo.
at
Kumuha na rin po ako ng walis tambo at dustpan na rin.
maganda talaga
Talaga tignan yung malunggay kasi palagi lang siyang nakatayo, hindi nakayuko.
no kung gusto niyo
Agay. Nga palang bumili ng damit ng ganito ay mag-ukay-ukay kayo para naman makabili.
ay agay
Ukay-ukay lang kasi to, nagandahan ako kaya naman binili ko na lang talaga at tignan niyo naman, sobrang ganda to. Bumabagay din sa akin. At may nakita nga akong pusa at bigla namang tumakbo.
bo
Hinahanap niya kung sino ba yung tumatawag sa kanya at ayun, nakita na niya. At ito na nga, may isang pusa pang nakarating.
ako
Kaway-kaway nga kayo kung sinong mahilig ng mga pusa. Kasi ako simulat bata pa lang ay pusa na talaga ako, pusa lover.
dyan
Kahit sino na lang na mga pusa or anong mga pusa yung aking nakikita ay tinatawag.
kahit
Kahit hindi lumalapit sa akin yung mga pusa ay tinatawag ko talaga.
ko
Sa pagtingin ko talaga sa mga pusa ay sobrang cute talaga.
isa
Kaya naman dun sa amin ay may pusa talaga ako na at doon talaga sa akin tumatabi.
talaga isa bi
Lahat naman kami tinatabihan ng pusa pero mahilig talaga ako sa pusa kaya naman kapag lumalayas yung pusa ay kinukuha ko talaga.
may
Ay nako, at ito ngang dalawa ay sobrang madam talaga, parang madam naman kasi nga yung pormahan nila parang may-ari ng lupa ba.
ay oy la
Agay. At ito na nga, makalipas nga ng ilang minuto, five P M na to, ay pumunta muna ako sa aking kwarto tapos yung aking mga damit ay tinupi.
at Ko.
Tinupi ko na pala yung aking nilalabhan nung nakaraang araw. Medyo tanghali na kasi ako nakapaglaba nung nakaraang araw kaya naman hapon ay tinupi ko na kaagad para naman hindi magtambak.
Raw. Kahapon Diyan.
Masasabi ko talaga ngayon kapag nagbibideo ako ay hindi na ako mahihirapan. Hindi na ako mahihirapan pa na mag-post sa aking video kasi nga may remote na yung aking tripod.
Pa. Sa Pad.
Tripod na maliit ha, hindi yung malaki.
Ke.
Pero okay na talaga to sa akin. Hindi ko na kailangan ng malaki or mahaba ba na tripod.
Pad.
Okay na talaga to kasi may remote naman. At hindi na rin ako mapapadami ng video.
Man.
Kasi kung gusto kong i-next ay ma-next lang din siya.
Kasi
At ililipat ko din siya ng kabilang pwesto.
At siya. To.
Kapag pinapangarap mo talaga na bagay no ay success talaga yung pagkarating sa'yo.
Ayo.
Akala ko nga dati ay hindi ganito kaganda yung aking marireceive.
Eh.
Eh, sobrang ganda pala.
Hin.
Hindi man siya kahabaan pero nagustuhan ko siya. Okay lang. Huwag mo lang ibagsak. At ayun na nga, malapit na pala akong matapos sa aking ginagawa dyan. Kaya naman, binalik ko na pala sa paglalagyan. Dyan ko na lang pala nilagay yung mga iba ko pang mga damit.
Diyan.
At yung iba ko namang mga damit na hindi ko pa magagamit ay nilagay ko po sa aking bag.
Bag.
Para naman hindi masyadong madami dyan sa paglalagyan ko ng aking mga damit. At tignan niyo naman sa sobrang dami ng aking nilagay dyan. Para na talaga akong may-ari ng ukay-ukayan.
Diyan.
At ito nga yung aking panlakad ng mga damit.
Agoy. In.
Inarrange ko muna yung mga puti at yung mga itim. Sa baba pala yung mga itim para naman yung mga puti hindi madumihan sa mga alikabok.
Sa. Ti.
Medyo mahilig na kasi ako ngayon sa puti.
Ti.
Nagagandahan kasi ako sa puti. Yung kulay niya parang nakaka-attract talaga ako kaya naman bumili talaga ako ng mga puti na mga damit. Tapos yung pantalon, diba?
Pan.
May damili nga pala ako sa ukay-ukayan at ito po yung aking tinupi. Sobrang laki niya pero kasya naman sa akin at nagagandahan talaga ako.
Sope.
Nung una ay nagdalawang isip pa akong bilhin nun.
Nung ko.
Kasi nga hindi ko pa masyadong nasukat pero nung nasukat ko na ay nagandahan ako.
Kasi.
Pa half shoulder pala yun.
Iko.
Kaya naman nung sinukat ko talaga doon sa ukay-ukay, nagdalawang isip talaga ako na bilhin.
Ken. E nagdan. But.
Buti na lang nandun yung kasama.
Ko.
Sabi niya okay yan. Eh maarte pa naman ako sa mga damit. Agay maarte.
Makali.
Makalipas nga ng ilang minuto ay tapos na rin po ako sa aking pag-arrange ng aking mga damit.
At.
Pumunta na rin po ako dito sa aking malaking malita na binigay ng aking amo. At dyan ko nga pala nilagay yung iba ko pang mga damit.
At.
At yung iba doon ko naman nilagay sa kabilang bag na binili ko na rin po sa ukay-ukayan.
Ko. At.
Ito nga siya oh, sobrang dami nga ng aking nilagay dyan.
Pala.
Ukay man gyud tanawa, daghan kaayog sanina ang ukay-ukay.
Ay.
Aray. At fast forward ulit tayo, inutusan nga pala ako ni Ate Joy na bibili daw ako ng tuyo.
Eh
Sobrang nag-craving kami ng tuyo dito kaya naman bibili talaga ako. Ito nga pala yung panahon ngayon, nangigiba na naman.
Ito.
Pero okay lang yan, at least hindi mainit.
Man. Hin.
Hindi mainit yung puso ko kasi wala na siya. Ag nagdadrama na naman kaninin.
Gay.
<laughs> At ito na nga yung aking nabili na tuyo at nilagay pa talaga sa buwisit. Kaya hanggang dito na lang po.
Kita.
Thank you for watching. Bye!